Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Napag-usapan nga natin na sa mga nakaraang taon ay hindi naging maganda ang All-Star Weekend. May isa o dalawang events lang nga dito na naging exciting, subalit the whole weekend itself ay hindi na nga ito yung tulad ng dati na talagang competitive. Nagiging glorified layup line na lamang ito, kung saan nagiging boring na nga ito sa mata ng mga fans dahil hindi nga ito ang gusto nilang mapanood. Ang gusto nila ay dumidepensa ang mga players, makita ang mga pinakamagaling na players sa NBA na magkatapat sa isang game. Well, ang first time All-Star and reigning Rookie of the Year Victor Wembanyama ay plano ngang ibalik ang dating competitiveness ng NBA All-Star Game. Ayon sa isang interview niya ay umaasa nga daw siya na madadala niya ang iba kapag nakita siya nito na nagda-dive sa mga loose ball at nagpapakita ng hustle sa bawat play. Well, it's good to see na at least may isang player na magtotodo or at least magpapakita na may pakialam sila sa gustong makita ng fans. Noon nga si Giannis Antetokounmpo ay isa sa mga players na nagpapakita ng aggressiveness tuwing All-Star Game. Subalit ngayon na out siya, kailangan nga talaga na may manguna at plano nga ni Wemby na mag-take over dito. Asahan din ang tulad ni Kyrie Irving bilang isa sa mga player na magtotodo. Ganun din si Kevin Durant at iba pang players na expected na maglalaro ng todo sa game na ito or at least hindi lang parang warm-up ang kanilang gagawin. Speaking of Wemby mga kaibigan, na-disqualified nga sila sa Skills Challenge si Chris Paul matapos na hindi umabot sa tatlo ang kanilang actual shot attempts. Hindi nga sila naging matagumpay sa pagbali ng rules, kaya naman na-disqualify sila. Kaya naman matapos na madisqualify nila, malaglag ang team rookies ni Alexander Sarr at Zaccharie Risacher at mapadami ang mintis si Draymond Green sa finals. Nauwi nga ng Team Cavs si Donovan Mitchell at Evan Mobley ang 2025 Skills Challenge Trophy. Ayon kay Draymond Green ay tinanong nga daw ni Wemby sa mga executives kung pwede ba yung ginawa nila at sabi nito ay pwede naman ito, kaya naman laking gulat nga nila nang madisqualify sila mga kaibigan. Sa 3-point contest naman ay bigo na makaabante sa final round ang two-time defending champion Damian Lillard. Going for 3-peat nga siya, subalit 18 points lang ang nagawa niya at umabante sa final si Tyler Herro with 19 points, Darius Garland with 24 points, and Buddy Hield with 31 points. Sa finals naman ay muling kinapos si Buddy Hield after a slow start at nauwi ni Tyler Herro ang 3-point contest title with the score of 24 points. Sa dunk contest naman mga kaibigan, ang back-to-back champion Mac McClung ay muling ginulat ang mga fans ng tumalon nito sa kotse at automatic 50 nga ito mga kaibigan. Definitely one of the best dunk contest dunks of all time sa NBA. Frame-worthy nga ang picture na ito mga kaibigan. Nakalaban niya si Stephon Castle sa finals at naging one-sided nga ito mga kaibigan. And officially ay nakuha na ni Mac McClung ang kanyang pangatlong sunod na dunk contest title. First ever three-peat nga ito mga kaibigan. Sa palagay nyo ba ay siya na ang best dunk contest dunker of all time?